In real life?
Opo, na-busted na. <chuckles>
Ilang beses?
Dalawa, dalawang beses.
Dalawa? Eh, ba't ka naman daw na-busted?
Eh, nung una, sabi hindi daw ako yung gusto.
Baka mayabang ka or baka ha? I I'm sorry, go ahead.
Hindi hindi daw po ako yung gusto. Tapos nung pangalawa, parang nung una akala ko may chance tapos bigla hindi naman pala. Meron mahal niya pa yung ex niya.
Gaano kasakit ang mabusted? Baka naman hindi masyadong masakit kahit dahil parang parang taking a chance lang naman.
Masakit po kapag nag-invest ka na ng oras, ng time at saka siyempre ng pagmamahal dun sa tao, masakit siya. Siyempre dinamdam mo rin yun, eh, iniyak mo rin.
Pe a um, alam kaya ng na-busted ng mga nag-busted sa'yo na isa ka ng sexy stud sa pelikula?
Siguro po nakikita po nila sa mga post, sa mga TikTok, sa mga social media po, eh, nakita na rin po siguro nila mga interview po kagaya nito.